Yun oh. Ah, ito yung kasamang kwan kung ano, sir.
Ah, hindi. So yun. Ayan.
Oh, hindi, kung ito kasama kung nag-order tayo ng ganito.
Dami binubuang ko, baka malaglag.
Kaya mo na yan. Tara.
Welcome sa TONGSTV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGSTV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yan, good morning mga TONGSTV. So magandang araw po sa inyo lahat. At ngayong araw ay ito na nga po tayo sa RGDG Enterprise. Kung saan eh, ayan, kukunin na nga po natin yung ating in-order na transmission. Kasya kaya dyan yan?
Hindi.
Yan?
Babaklasin mo nga. Siyempre, tatanggalin mo yung padwheel. Padwheel lang naman ang tatanggalin dun eh.
Tapos,
Saka mo isasakay yung unay padwheel, tapos papatong mo yung pinaka-picture ng transmission doon. Ba kaya? Ay na naman ang diskarte. Pag hindi na diskarte, ay ba to? Hindi pa rin kaya.
hindi, mauna na, kaya na, may tao naman dito.
Kaya hindi pa rin kaya, skeleton natin.
Mauna.
Okay, mauna ka na. Okay.
Ang mapagkuhan. Mapagluto na ron. Ayan, bumili ko ng talapia.
5 sako na sila ro. 5 sako.
Nag-spray si Ped.
Oo, oh, nag-spray daw.
Inabutan mo?
Hindi na. Namimitas na sila ng sili.
<coughs> Bali, namimitas nga po sila, Ped, si Nanay, si Kuya, nandun na. Pati si Ate Bing andun. Namimitas tayo ngayon ng sili para bukas masabay sa biyahe. Harvest ulit tayo ng talong bukas. Yun oh. Ah, ito yung kasamang kung ano, sir.
Ah, hindi. Suyod. Ayan.
Ah, hindi, kung
Suyod ano yan, sama.
ito kasama kung nag-order tayo ng ganito.
Kasama ba hindi sa kanya? Hindi, ano?
Hindi.
Hindi, oh.
So yun. Ano yung disco?
Ito talaga kasama. Suyod. Eh, yung dish ko, boss.
Ayun, bungad.
Ah.
Ah, i-display siguro dito yung isa. Dali mo na kaya dito, boss?
Babaklasin pa rin natin yan.
Oo, dali mo na dito yung
Iukunin natin yan. Unahin muna natin yung iba. Kaya ba't ganyan?
ala yung ano. Ano, baklas-baklas. Punta ka kaya, boss, sa taas.
Saka ito, ano? Tatawag ako ng mga kasamahan. Tagilid. Mas. Sige pa to.
Ang gulong.
Yan, sa likod. Natin sa Capas, Tarlac. Tatapon na natin doon.
Delivery.
Hindi nga pala maisasakay yung plastic bag. Timbang din pala tong.
Tama. May timbang din.
Oo. Hindi lalayo sa 25 kilos isa niyan.
Sabi mo wala. Sabi mo kasi wala.
Pwede.
Dami yung upuan ko, baka malaglag. <laughs>
Ayan mo na yan. Let's go. Tara. Asan yung engine support?
Ha?
Yung ehe.
Kaya ano na yun?
Saan nilagay?
Kaya bahala ako. Kung linagay.
<laughs> May malaglag.
Ha? Sorry ah.
Ha? <laughs> Nako, napakabigat. Let's go to Tarlac City. Ay, Tarlac Capas pala. Yung mga katong, nasiraan kami dito sa Arayat. Bali yan, pinapagawa po namin. Mas sumabog ang gulong. Sumabog ang gulong. Bali, pinalitan natin ng bago. Yung panglabas, kaya panloob. Kasi yung panglabas niya, yun, sumabog na. Magkano yan, boss?
750 yung gulong, boss. 100 yung sir.
850? Magkano lahat?
70 lang yung 70 yung
Ha? Magkano?
70 yung labor.
70 yung labor. Bali, 920.
No. Ayan mga katongs. Eh, yung gulong natin, di sinasadya. Sumabog. Ayan, bago na naman.
Tayo tayo, Gcash. Okay lang.
Sama ko kayo sa vlog, te, pwede ka?
920 lahat, boss. Thank you, ah. Yun, ayan, mga katongs.
Ay, mga katongs, wala na tayong pigati. Bago na yung sentro. <laughs> Yan po ang inaalala namin ngayon.
<laughs>
Manipis na po kasi yung panlabas.
Oh, manipis na yung gulong ni Boss Eddie. Pumot.
Ilang buwan nang hindi napapalitan yun eh. Ngayon lang.
Ayan, dumaan muna tayo dito sa kinakainan natin parsan at kain muna kami ni Kuya Eddie. Tanghali na rin, anong oras na? Ayan. Bali 10:50.
Ano po mga katong?
Hindi naman tayo kanin. May itlog.
Oo. Ayan mga katongs, nandito na po kami. Kami po ay tinanghali na dahil kami po ay nasiraan. <laughs> Kaya ba? Kaya ba?
Kunin na lang natin yung makina.
Eh, kaya yan. Takot naman. Huwag mong ibabasag. Ah, mga katongs, oh. Lumapat na po yung aming tamnana. <laughs> Lalagyan ng gulay. Oh. Ano?
Boss.
Ah, nasira na ka kayo?
Magandang tanghali po.
Nasira. <laughs>
Anong nasira?
Yung sentro boss. Na putukan kami.
Ah, gulong.
Kaya tinanghali. <laughs>
Kumain na kayo?
Ah, makuha na lang yung kwento, yung makina, ano. Sakay na lang dito. Nasaan mo ba?
Nandun sa bahay ni Mamboy.
Ah.
Eh, pinasok namin, eh, yung palang ganun na makina dito, gustong-gusto nila pala dito yun.
Sikat.
Oo, gustong-gustong kinukuha ano. Nami-miss nila yung mga makinang gano'n, no?
Oo, oh, pagka ganun, yung RD90 na pala yun, maganda pala yun. Kaya gustong-gusto nila dito.
Lalo ba, bago pa, ano eh.
Kaya nung una, dito namin tinago, si Mamboy naman, hindi daw nakatulog. Dahil meron palang bagong kuha pala dyan. Tabi natin.
Ibig sabihin, yung bagong kuha na yon nawala pa.
Oo.
<laughs>
Yung isa naman daw, nasa, ito yung bahay nila, nandito lang daw, nawala din pagka umaga.
Ah.
Kaya pala, yung palang ganun na makina pala, kaya...
Takbo mo na ito.
Wag, upuan yan eh. Tatapon mo na naman.
Kaipit po.
Sa harapan.
Kaya kunin po natin mga katongs yung makina.
Diyan, tulungan mo muna siya, no? No?
Kakabit na namin yung makina mga katongs.
Sasakay pa ba ako?
Ay na boss. Ay, na ito.
Ayan.
<laughs> Pwede dito sa Nakatalo ba boss yung ulan dito?
Hindi, sigaw ka niyan. Ano, yung, di ba, yung sa baboy meron, ano, nagpapakasta.
Oo.
Oh.
Tayo tao.
<laughs>
Kasta ng tao, kamo, meron dito, bulugan.
Uy, bagya-bagya lang, bako-bako eh. Ush. Binasal. Ush. Kailangan magpatambak tayo ng sariling daan dyan, no? <laughs>
Ha? Makikita ang pinto dyan. Ayun, tabi ng ano, yan, yan, op, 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 yan.
Oh, yan na lang. Ay, binaba pa talaga.
Yan, sa pinto na yun.
Ah, may hand tractor pala. Ano ba?
Ah.
Meron pala dito.
Yan, diretso.
Yan, oh.
May dito, boss.
Suyod. Yung
Kawayan.
wayan.
Hindi, kailangan pag nabuhos to, boss. Mamaya, kailangan madiligan ng ano to.
Ito. Para ano?
Tanggal lang. Patibay.
Marami lang. Hindi na mapiyas yun. Dahil yung likod ko, balik eh.
Sinalita eh. Sinalita si motor eh.
Sigida kasi.
Mambay lang katalagan.
Buhat na natin ito.
Ah. Katala. Ala.
Kay, itang labing markola ka.
Eh.
Yan, maganda mo.
O, talabi yung mara, kulay kay.
Tayo. Bawang, bawang.
38 wa.
Aray! Inangat mo.
Dati.
Wa.
Masakit.
Transmission.
7.5.
7.
Ah, pati yung suyod dun, no? 37.5, pati yung disco.
Mga katongs, bago po.
Meron mo yan, disakay.
90.
Kung wala ko yung disco.
RD 90.
Ang lalagay ko niya yung disakay at saka yung takip mahaba. Eh, panggulay oh. Disco ang kailangan natin at suyod.
Sa suyod.
<laughs> Iyo mga katongs, nandito na nga po kami sa Tarlac. Ayan, ina-assemble na ni Kuya Eddie yung kanyang laruan dito. Yung kanyang bagong laruan. <laughs>
Ito po, kabibili lang po nito. Laruan namin.
Bali 37.5 po ang benta ni RGDG. Ano yung nasa loob nito, Eddie?
Hangin.
Ano to?
Nasa loob niyan, hangin pa lang.
Para saan to?
Ha? Dito siguro sa kanyan. Sa dito, yun oh.
Ano sa takip.
Sa takip.
Kasama po niya mga katong disco at saka suyod. Tapos ito yung binili nila boss na makina sa Dao. Ano boss?
Oh, sa daw.
Magkano pagkabili niyo nito sir?
38.
Ito. RD90.
Ay! Pagpagay mo aking lab.
Ha? So kinuha lang po namin doon yun sa kabila, sa may bahay. Kahapon pa ata nandito to, ano sir?
Ah, tapon pa yun.
Si Kuya Jay.
Hindi, makalawa.
Anong makalawa pa po? Medyo may problema tayo ng konti mga katong. Hindi lumapat yung tornilyuhan. Hindi pantay. So dadali lang namin at pabubutasan para pumantay dito sa makina. Dadali natin tapos bibili tayo ng pambelt. Asan yung tali natin boss? Yan, alis muna kami na Boss Jay. <laughs> Bibili tayo ng pambelt.